Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at nagsusuporta sa ating mga channel. Maraming salamat sa inyo at malaki na pong tulong ang mga naibigay niyong pagpamember mga idol. Shoutout kay Day Ilin Ido, kay Lilibit Tumage, Merlinda Albis, Torin and Pure Friends, Priscilla Inot, Sheila Budino, Tita Jean K. Ferres, Josephine Castillo, Angelito Brunola. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At sa mga nagtatanong kung paano magiging member sa ating mga channel, pakiclick lamang mga idol yung join button na nandyan sa screen nyo mga idol. Nasa ibaba ng aking pangalan na Supremo. Maraming salamat din sa mga patuloy na naghihintay sa ating mga upload at sa mga laging nagko-comment. Mabuhay po kayong lahat. Shoutout din sa bago nating member at kapamilya kay Harry Chan. Maraming salamat sa pagtitiwala, idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang sagot naman nitong si Botyok doon sa sinasabi nitong si Kimba. Tama ka, Kimba. Mukhang marami pa tayong makakalaban bukod sa mga iyan. At maaaring nagtatago lamang ang mga ito doon sa loob ng kakahuyan at doon sa unahan. Kaya kinakailangan natin ng mag-iingat sa lahat ng mga pagkakataon. Nakatayo lamang ang apat doon sa ilalim ng puno ng mangga habang nakatitig ang mga ito doon sa mga nilalang na unti-unting lumalapit na sa kanila. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang umarangkada na ng takbo ang mga sundalong awol na narinig na naman nila ang kakaibang pag-angil at pagngasab ng mga ito. Itinaas na ng mga ito ang kanilang daladalang mga armas tulad ng mga pinuti, punyal, mga bakal na tubo at mga kadena. Samantalang ang mga nitibong amaranhig naman, dahan-dahan na din na naglalakad ang mga ito at bumuka-buka ang kanilang mga bibig. Ngunit sa mga sandaling iyon na nakahanda na sina Kiram, Gado at itong si Bono. Agad na pinalabas nitong si Bono ang kanina pa nakahandang mga matutulis na kawayan na itinatago ng bata doon sa ilalim ng lupa.
Biglang umalagwa ang mga ito sa ere ng napakabilis na umabot sa puntong tinamaan agad ang tatlo doon sa mga nitibong amaranhig at karamihan naman doon sa mga sundalong awol. Tumarak ang mga matutulis na kawayan sa kanilang mga katawan. Apat agad doon sa mga sundalong awol ang agaran na namatay, samantalang dalawa naman doon sa mga nitibong amaranhig ang binawian agad ng buhay. Sobrang nagulat ang kanilang mga kalaban dahil sa ginawang iyon nitong si Buno, at makalipas lamang ang ilang mga segundo, tumubo na din doon ang mga kawayan at inabot agad ng mga pagpulupot ng mga tangkay ng kawayan ang kanilang mga kalaban. Sa kabila ng pagkagulat ng mga nitibong amaranhig at ng mga sundalong awol, mabilis na nagpulasan ang mga ito. Samantalang ang mga nitibong amaranhig agad nilang ibinato ang mga ginagawang mga usal. Sa mga sandaling iyon, nasa ere na din itong si Buno sakay ng kanyang kawayan at papaatake na ito doon sa kanilang mga kalaban. Kaya wala nang inaksayang sandali sina Botyok at itong si Nonoy kasama ang kanyang mga kaibigan na sina Kimba at itong si Tuto. Umarangkada na din ng pagtakbo ang mga ito papunta doon sa mga nitibong amaranhig at doon sa mga sundalong awol. Napakabilis ng kanilang ginawang pag-atake na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakakalapit ang mga ito doon sa kanilang mga kalaban. Sina Botyok at Nonoy. Umarangkada ang mga ito papaatake na doon sa mga nitibong amaranhig, samantalang sina Tuto naman at itong si Kimba papunta doon sa mga sundalong awol. Sinamantala ng mga binatilyong sundalo ang pagiging abala ng kanilang mga kalaban para iwasan ang mga tangkay ng kawayan ng batang si Buno. Pagdating naman itong si Buno doon sa grupo ng mga nitibong amaranhig, biglang sumabog ang kanyang sinasakyang kawayan na nagiging dahilan para tumalsik ang mga maliliit na parte na mayroong matutulis ang dulo. Agad na tumarak naman ang ilan sa mga ito doon sa mga nitibong amaranhig. At kahit na hindi napuruhan ang karamihan sa mga ito sa pagtarak ng mga matutulis na kawayan sa kanilang mga katawan, mabilis naman na sinundan ang mga ito ng mga pagsapak ni Buno. Dalawa agad doon sa mga nitibong amaranhig ang tumalsik ng tamaan ang mga ito ng bata sa kanilang mga ulo. Dahil hindi tinatablan ng anumang usal itong si Buno galing sa mga nilalang na ito, malayang nakapag-atake pa rin ang bata. Samantalang nang makalapit naman sina Botyok at itong si Nonoy, Agad na kinontra ng dalawa ang mga inilatag na mga usal ng mga kalabang nitibong amaranhig. Nagiging dahilan iyon para patuloy na makaatake pa rin ang dalawa doon sa mga nilalang. Agad na hinaribas nitong si Botyok gamit ang kanyang dalawang matatalas na mga garab ang isang nitibo na sa mga pagkakataon na iyon sugatan ang kanyang katawan dahil sa mga matutulis na kawayan ni Buno. Nakipaglaban naman ito ng sabayan kay Botyok, ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, bumagsak na din ito sa lupa. Nangingisay ng ilang mga segundo bago naagnas ang buo nitong katawan. Samantalang itong si Nonoy, nakubawan niya ang isa doon sa mga nitibo. Ibinagsak na ito ng bata doon sa lupa. At pagkatapos itinarak nitong si Nonoy ang kanyang mga matutulis na kuko doon sa dibdib, liig at ulo ng nilalang. Sinasabayan din ito ng binatilyong aswang ng mga pag-usal ng mga orasyon para siguradong hindi na ito makakatakas pa sa kamatayan. Samantalang ang dalawa naman na sina Kimba at itong si Toto, naabot na din ng mga ito ng tuluyan ang mga sundalong awol. Agad na lumuhod itong si Kimba at inaasinta ang mga ito ng mga pagbaril gamit ang kanyang reple. Samantalang itong si Toto naman ang tumuloy at umaatake gamit ang kanyang matalas na itak doon sa mga sundalong awol. Habang nakipaglaban naman itong si Toto, panay din ang ginawang pagpapaputok nitong si Kimba sa mga ito at sa ulo at liig ang lahat ng mga patama nitong si Kimba na sa mga pagkakataon na iyon malaya niyang nababaril ang mga ito dahil bukod sa abala ang mga ito sa pakikipaglaban kay Toto, abala din ang mga nilalang doon sa pag-ilag sa mga tangkay ng kawayan na pinalabas naman nitong si Buno. Kaya sunod-sunod na bumagsak ang mga ito at namamatay. Mabilis naman na nagtatakbuhan at naglulundagan ang iilan doon sa mga sundalong awol para atakihin itong si Kimba at mapigilan ang ginagawa nitong pagpatay sa kanilang mga kasamahan. Ngunit mabilis naman na humarang agad itong si Toto, pati itong si Buno na nakita ang mga pangyayaring iyon, agad na pinagalaw ng bata ang kanyang mga kawayan para harangan at protektahan itong si Kimba. Kaya patuloy pa rin na nakapag-asinta itong si Kimba at napabagsak ang mga sundalong awol. Samantalang itong si Toto, napatay na din ng batang antingero ang mga nilalang doon sa unahan. Sa mga pangyayaring iyon, kitang-kita ang mga ito ng mga taong nandoon sa loob ng kubo na kahit natakot na takot, nakasilip ang mga ito sa mga kaganapan sa labas. At ngayon nila napagtanto, nakakaiba ang lakas ng mga binatilyong sundalong tumulong sa kanila.
Nakita ng mga ito kung paano pinabagsak ng mga binatilyong sundalo ang mga mababangis na mga nilalang. Iyon nga ang dahilan kung bakit napilitan ang mga ito na makipagsabuatan doon sa mga rebuilding talim dahil sa kanilang takot. Ayaw nilang masira ang kanilang kabuhayan dito sa bukirin at ayaw nilang mamatayan ng kahit na isa na membro sa kanilang mga pamilya. Kaya napilitan ang mga ito na makipagsabwatan doon sa mga rebuilding talim. Ngunit ngayon, nang makita ng mga ito ang mga kaganapan doon sa labas at kung paano nilabanan ng mga binatilyong sundalo ang kanilang mga kinatatakutan na mga nilalang, ngayon nila napagtanto na isang malaking pagkakamali ang kanilang nagawa. Isang malaking pagkakamali ang kanilang ginawang pagtataboy doon sa mga sundalo na ngayon nakipaglaban sa kanilang mga buhay para protektahan ang kanilang pamilya. Wika ng matanda doon na nasa loob ng isang kubo. Isang malaking pagkakamali ang ating ginawa. Pilit nating pinalayas at ipinagtabuyan ang mga sundalong iyan na ngayon ibinuhis ang kanilang mga buhay para protektahan tayo. Kinakailangan nating tumulong sa mga ito. Pagkatapos, nagsisigaw na ang matanda. Tinawag na nito at inaabisuhan ang mga kasamahan doon sa kabilang kubo na kinakailangan nilang lumabas at tumulong sa labanan. May kinuhang mga gulok ang mga ito, mga piko, mga bara o anumang mga bagay na magagamit nila sa pakikipaglaban doon sa mga nilalang. Naglabasan na ang mga ito. Ang karamihan sa kanila, sa kabila ng kanilang naramdaman na takot at kaba, lumabas pa rin ang mga ito at may hawak na mga armas. Naiiwan lamang doon sa loob ng dalawang mga kubo ang mga bata. Ngunit ang mga kababaihan sa mga ito, lumabas at sumunod na may bitbit din na mga armas. Nagulat pa nga sina Kimba nang makita ang mga ito. Balak sana niyang kausapin ang mga ito at abisuhan na kinakailangang pumasok muli ang mga ito doon sa loob ng mga kubo. Ngunit napatigil itong si Kimba sa kanyang binabalak nang mayroong dalawang mga sundalong awol ang tuluyang nakakalapit sa kanya at agad na nagpakawala ang mga ito ng mga pag-atake. Nagiging dahilan iyon para mapapatras itong si Kimba at iwasan ang mga ginagawang paghataw ng kanyang mga kalaban. Iyon naman ang dahilan para magtatakbuhan na ang mga taong nandoon at walang habas at walang takot na inaatake ng mga ito at pinagtutulungan ang dalawang mga sundalong awol. Sa dami ng mga ito, agad na tinamaan nila ang mga sundalong awol at bumagsak ang mga ito sa lupa.
Hindi pa rin tumigil ang mga ito sa kanilang ginawang pag-atake kahit na nangingisay na ang dalawang mga sundalong awol doon sa lupa. Agad naman na napasigaw ang isang matanda nang biglang sinikwat ito ng isang sundalong awol na sa mga pagkakataon na iyon nakalapit na sa kanilang likuran. Tumilapon ang matanda. Agad naman na gumawa ng mga pag-atake itong si Kimba gamit ang kanyang rifle. Binaril niya ito ng makailang beses na tinamaan naman sa may ulo. Kaya agaran din itong tumimbuwang at nangingisay bago naagnas ang buo nitong katawan. Napatay na din itong si Toto ang dalawang natitirang mga sundalong awol doon sa unahan. Pati itong si Bono. Napatay na din niya ang isang nandoon sa gilid ng malaking puno ng mangga. Sina Botyok naman at itong si Nonoy, natapos na din nila ang dalawang natitirang mga nitibong amaranhig doon sa unahan. Kaya tumahimik na ang buong paligid. Dahan-dahan naman na naglalakad sina Kiram at itong si Gado papalapit sa kanila. Wika nitong si Kiram. Napatay na natin ang mga nilalang na ito, Botyok. Ngunit sa tingin ko, marami pang mga kasamahan ang mga ito na nasa paligid. Nagpalingon-lingon naman agad ang mga ito. Tuluyang naaagnas na ang karamihan doon sa mga katawan ng mga nitibong amaranhig at kakaunti na lamang ang mga kasalukuyan na naaagnas pa. Sagot nitong si Botyok kay Kiram. Tama ka, Kiram. Hindi pa tapos ang labanan. Ramdam ko pa rin ang kanilang mga presensya. Ngunit sa ngayon, kailangan natin ang bumalik doon sa gilid ng mga kubo. Sa tingin ko, natauhan na ang mga matatandang iyon. Kakausapin ko lamang ang mga ito. Wala silang kalaban-laban sa mga nilalang na ito at mapapahamak lamang sila kung sasali sila sa labanan. Kung makakita tayo ng pagkakataon, ibababa natin agad ang mga ito doon sa patag. Pagkatapos sabay nang nagtungo ang mga ito doon sa gilid ng dalawang mga kubo. Mababakas mo pa rin sa mga pagmumukha ng mga taong nandoon ang takot, ngunit buo na ang loob ng mga ito na makipaglaban. Nagkakaroon na ng pagtitiwala ang mga ito doon sa mga sundalo. Humingi na din ng paumanhin ang mga ito nang tuluyan ng makalapit itong si Botyok sa kanila. Sagot naman ng binatilyong sundalo. Naintindihan namin ang lahat-lahat, Lolo Jose. Ngunit sa ngayon, kinakailangan natin na mag-iingat at humanda.
Hindi pa tapos ang labanan. Marami pang mga kampo ng kadiliman ang nasa paligid sa ating kinaroroonan. Hindi ko mawari kung ano ang mga binabalak ng mga ito, kung bakit hindi nila tinulungan ang kanilang mga kasamahan na napapatay natin, at kung bakit nanatiling nakikiramdam ang mga ito sa ating mga ikinikilos. Ngunit hinala ko, maaaring hinihintay pa ng mga ito ang kanilang iba pang mga kasamahan na dumating. Maaaring mas marami pa ang ating makakalaban. Iligpit na ninyo ang lahat ng mga kagamitan ninyo. Kinakailangan natin na makaalis agad bago pa dumating ang iba pang mga kasamahan ng mga ito. Sagot naman itong si Kiram na nagdadalawang isip sa binabalak at pasya nitong si Botyok. Kaibigan na Botyok, hindi sa pinakialaman ko ang iyong mga pasya. Ngunit naisip kong kapag umalis tayo ngayon, maaaring maabutan pa rin tayo ng mga ito at maaaring magkakaroon muli ng labanan. Wala ng mga kubo na mapagtataguan ng mga ito. Baka iyon pa ang kanilang ikakapahamak. Sagot naman nitong si Botyok kay Kiram. Ganon din ang mangyayari, Kiram, kung manatili tayo sa lugar na ito. Mas manganganib ang kanilang mga buhay at pati na rin tayo malalagay din sa alanganin. Baka buong puwersa na ang kanilang ipapadala at hindi natin kakayanin ang lahat ng mga ito sa pangmatagalan na labanan kung sabay-sabay natin nakalabanin ang lahat ng mga ito. Kahit na may mga kubo pa, kung gugustuhin ng mga nilalang na ito na pasukin ang kaloob-looban ng mga kubo, magagawa nila ng walang kahirap-hirap. Samantalang kung mangyayaring magkakaroon man ng labanan, habang papalabas tayo sa kagubatan, malaki ang posibilidad na makakalabas pa rin tayo at makarating doon sa ating kampo. At maaaring may magagawa din ang ating mga kasamahan sa kampo na makatulong sa atin. Matapos lamang iyon, mabilis nang kumilos na ang mga tao doon at iniligpit ng mga ito ang kanilang mga kagamitan. Napaiyak pa nga ang karamihan sa mga ito dahil masakit sa kanilang kalooban na iwan ang kanilang mga taniman at mga alagang hayop dito sa lugar. Ngunit wala na silang magagawa pa sa nangyayari kanina, sa kanilang ginawang pagtulong sa labanan. Hinding-hindi na sila bubuhayin pa ng mga kampon ng kadiliman. Kailangan nilang lisanin ang kanilang tirahan at sumama na sa mga sundalo sa pagbaba ng bayan. Batid din nilang sa kanilang pag-alis, maaring wala na silang mababalikan pa na tirahan dito sa lugar at wala na din silang mababalikan na mga taniman at mga alagang hayop. Siguradong kunin at sisirain ang mga ito ng mga rebuilding talim.
Makalipas lamang ang ilang mga minuto, agaran ng kumilos na ang mga ito. Papaalis na ang kanilang grupo doon sa lugar. Muling wika nitong si Botyok sa kanyang mga kasamahan. Buno, Kiram, Gado, kayo ang pumuwisto sa likuran. Habang maglalakbay tayo, kami naman ang magbabantay sa unahan. Kung sakaling may mga nilalang ang magnanais na makalapit sa atin, siguraduhin natin na walang madadamay ng mga inosenteng tao at walang mapapahamak sa mga ito. Iyan ang ating unang pangunahin na tungkulin sa mga ito, ang protektahan ang mga ito. Narinig naman iyon ng matandang kausap nila kanina at napagtanto nito na talagang buong puso ang ginagawang tulong ng mga binatilyong sundalo sa kanila. Napaluha na lamang ito. Makalipas ang ilang mga minuto, nilalakbay na nila ang kasukalan ng kagubatan na iyon. Ngunit sa kanilang pag-usad, ramdam nila ang ginagawang pagsunod ng mga nilalang sa kanila. Bukod sa nakakarinig ang mga ito ng kakaibang mga hindi mawaring tinig sa kakahuyan, ramdam din nila ang presensya ng mga ito. Sa mga pagkakataon na iyon, dumating na din doon sa dalawang mga kubo ang mga rebuilding talim na siyang hinihintay ng mga sundalong awol at mga nitibong amaranhig na dumating para simulan sana ang pag-atake doon sa mga sundalo. Ngunit lalong nanggagalaiti sa galit ang mga rebuilding talim nang mapag-alaman na umalis na pala ang mga tao doon at sumama na ang mga ito doon sa mga sundalo. Pinamumunuan ang mga rebuilding talim ng isang kanang kamay ng alas. Galit na galit ito at inutusan agad na sundan ang kanilang mga kasamahan na sumunod doon sa grupo ng mga sundalo. Napakabilis na umibis ang mga ito doon sa mga kakahuyan. Habang ang grupo naman nila ni Botyok, pagdating ng mga ito doon sa mga batuhan sa gilid ng sapa, tumigil na muna ang mga ito sa kanilang pag-usad at nagpapahinga muna dahil ang kanilang mga kasamahang matatanda, sobrang napagod ang mga ito sa kanilang pagtakbo. Sa tingin din kasi nitong si Botyok, kahit na magpapatuloy pa sila sa kanilang pag-usad, susundan pa rin sila at masusundan ng mga nilalang. Kaya ang kanilang ginawa, tumigil ang mga ito doon sa gilid ng batuhan at humanda. Utos nitong si Botyok kay Kimba. Kimba, umakyat ka na doon sa itaas ng batuhan at bantayan mo ang buong paligid. Isama mo si Gado.
Kailangan nating paghandaan ang ating mga kalaban. Dahil sa ating pagtigil, sigurado akong gagawa ang mga ito ng paraan para makaatake. Agad din na inabisuhan nitong si Botyok ang lahat ng kanilang mga kasama na magtatago muna ang mga ito doon sa sulok ng batuhan. Wika din nitong si Botyok doon kay Kiram at Buno. Kiram, Buno, kayo na ang bahalang magbantay doon sa mga tao. Buno, gamitin mo ang kakayahan mo. Siguraduhin ninyong maprotektahan ang mga ito laban sa ating mga kalaban. Kami na ang bahala ni Nonoy at Toto dito sa harapan kapag mayroong magpumilit na makalapit sa atin. At tandaan ninyo ito, walang maghiwalay. Sigurado akong mayroon pang mga kasamahan ang mga ito na papasunod sa atin. Pinagsabihan din nitong si Botyok ang mga taong nandoon sa sulok ng batuhan na huwag gumawa ang mga ito ng anumang ingay. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, mayroon na silang nasisipat na mga nilalang doon sa unahan. Ngunit tumigil din ang mga ito sa kanilang pag-usad. Pumalibot ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Parang naghihintay lamang ang mga ito ng utos para umatake. Samantalang sinagado naman at itong si Kimba doon sa ibabaw ng batuhan, kitang-kita ng dalawa ang mga nilalang doon sa paligid. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, naghintay pa muna ang mga ito ng utos galing kay Botyok bago sila gumawa ng mga pagbaril at pag-atake doon sa mga nilalang na mga sundalong awol at mga nitibong amaranhig. Samantalang doon sa unahan, nakikita din nitong si Kimba ang mga rebuilding talim na papalapit na din sa kanilang pinagtataguan.